Okay guys, second catch tayo. Tilapia na siguro to. Tilapia ang mata mo guys. Yan, sa gilid lang. <laughs> Ayan, nasa kote na tayo sa good size. Wala pa si Paring Vic, di pa makakapambulabog. At sa magandang araw na naman sa atin, no, mga katoto, welcome back to another episode ng ating uh, fishing adventure. Uh, today, uh, may makakasama na naman tayo, ang laging naglalayas at balik ng balik, yan si Paring Vic.
Yes, pangalong gagaw eh.
Uh, nainip na naman na. Uh, Sunday ngayon, wala tayong trabaho na mga katoto. Uh, day off muna tayo sa iba natin mga trabaho para mag-unwind. So syempre, di tayo sa tubigan, no? Spot location natin, itong uh, lalim ng tulay, no? Ayan, malabo yung tubig at uh, katamtaman naman yung uh, lalim niya. Subukan natin kung makaka-harvest tayo dito, no? Teka nga, baka sumuba na yung mga isda. May one week na tayong uh, hindi bumabalik dito, no? At testingin natin kung nandito yung mga isda. So, stay tuned muna mga katoto.
Malalaki na isda ngayon. Yes.
Titingnan natin magiging kapalaran sa araw na to. Guys, first cuts tayo. Nabig para nga. Ayan. Sama natin si Paring Vic, di niya paliligtasin to. <laughs> Ayun, umuwi ng mga ano, kukuha ng panguryente niya guys, at uh, planong kuryente ito mga palulong. Mukhang palalayasan tayo sa spot. Ah, naka first cuts na tayo. Silbahin Paring Vic na yun, kukuha ng pangkuryente. Okay guys, second cuts tayo. Tilapia na siguro to. Tilapia ang mata mo guys. Yan, sa gilid lang. <laughs> Ayan, nasa kote na tayo sa good size. Wala pa si Paring Vic, di pa makakapambulabog. Sabay na yung uh, dilaw tsaka yung uh, isa natin, no? Yung tumatayo natin floater. Waiting lang tayo na malunok nila, no? Medyo matumal yung datingan pa. Hayaan na natin malunok. Mga tinikman pa lang. Niluwa. Bleh. Katabi natin eh, boom, laglag yung kanyang tilapia. Kahuli na si Brad Pitt. <laughs> Hindi na siya mapapagalitan sa kanyang alagang pusa, si Meow. Na yung electric fishing ni Paring Vic na gumagawa na siya ng pangkuryente sa balulong. Sad to say, ito ang titirahin niya, itong pwesto natin. Malamang ito, batok, sipa at saka kulata abutin niya sa atin. No? Sa lukuyan tayo manguhuli tapos aabangan niya dito. Ayan yung uh, D I Y uh, aparato na yan. Uh, nandito yung uh, twelve by twelve volts na ano, tapos ito yung homemade na aparato nila, no?
Sakto-sakto pumuwi na ako.
Co-convert.
<laughs> Ang net.
Co-convert niya sa ano, sa pag-flow uh, ng current sa ano. Ayan na naman si Brad Pitt. <laughs> Oh, sad to say, si Brad Pitt, mabubulabog kami ni Pareng Vic. Malamang si Pareng Vic, babatukan namin to pagka walang lumapit na isda. Yan, lubog-lubog na isa natin, guys. Mukhang janitor to.
Bigyan mo na isang maganda-gandang janitor yan.
Oops, mabay pa yung dilaw. Ayaw pangalo no, ke? Eh, palunok na natin ang gusto. Eh, ayaw niya tigilan.
Titigil yan.
Ah, namumuisit talaga to.
Tuloy mo, ako'y mura lang bumili ng R G D forty-five lang kahit sali.
Hindi ka bumili ng merienda, salbahe ka.
Hindi pa nga tayo kumakain. Merienda.
Yes, biyang malaki. Ah, ganyan kalalaki mga biya, good size na. Semi-bulegis. Waiting-waiting lang tayo dito na mga katoto at uh, marating po sa mga isda. No need na tayo magpalipat-lipat sa dami ng ating pag-ahe. Ah, ready pa na si Pareng Vic, ha? Mukhang doon pa lang, uunahin na niya yung huli natin. Testing, testing. Kaya maraming biya dyan.
Siyempre. <laughs> O, akit mo na eh. <laughs>
De, timbre mo muna yung mga gilid-gilid, mga biya.
Luhong tayo dito, siyempre eh.
Te, giliran mo muna yung mga biya. Ayan o, mga biya. Ayan, biya yan.
<laughs>
Makapal ang biya dyan.
Pero may laman niya. <laughs> Biya ba yun?
Ah, biya yan mga yan. Ah, sa mga gilid-gilid na yan. Sa may bato na yan, no, karami. Sa may timbre mo. Mga gilid.
<laughs> Yawa tayo.
Eh, sa may bumubula na yan, baka may dalag yan. Ayun na, nakaalpas yung tilapia malaki. Hindi mo tinamaan.
Ha?
Nakaalpas yung malaking tilapia, hindi mo tinamaan.
Jadi, pare, maagos dito, pre. Maagos.
Wala kayong tinamaan mong tilapia doon.
Kini, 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 kini. Kini, kini.
Ito mo na. Ah, sa, iwanan muna natin si Pareng Vic, no? Balikan natin ating mga pamingwit.
Ayan, nakachampa si Pareng Vic. Nakadalag.
Sa'yo.
Ay, yabang-yabang. Hahuli ng dalag si Pareng Vic.
Oh. Nano ni, nano ni, dilis, dilis, dilis.
Ay, biya. Ay, laki biya.
Dilis, sabi niya, ako laki.
Yabang. Kachamba. Ayun yung lalagyan. Ay, sa pisnet. O kaya dun. Bubuhay siguro dun yan. Sa cooler.
Akita ko bumulabog na buwan eh.
May masmasan na yan.
Gumuhit eh.
Oo nga.
Hindi kayo makawala doon.
Ah, dito na sa cooler para di makawala. Palakpakan na sa'yo niyan. Ayun, nabuhayan ng loob yung huli niya mga biya.
Oh, may nanay na.
Nagkaroon ng inahin. Ayun, nakabalok sa ano.
<laughs>
Pwede na magyabang.
Paano gagawin? <laughs>
Nayabangan tayo ni Pareng Vic, no? Nakabulabog na isang dalag. Siyempre, hanapin mo pa yung kapatner niyan. Dalawa yan.
Parang may asawa yun.
Ah. Hanapin mo.
Ganun. Mura, nag-aapure pagka alam niya mamimili ito.
Ah. Na, may kumakain na sa ating rod and reel, no? Paramdam, medyo malakas to. So, huminto. Lakas yung hatak nito eh. Tinangay ang bingwit niya. Kawita mo yung dulo. Mukhang siya ay nakapagpatuloy dun sa ano.
Ay, putang ina, hindi abot.
Ah, tangay yung bingwit niya. Baka doon na kumagat yung uh, napakagat natin dito, no? Naputol niya yung pamain. Sunga mo na. Doon, mababaw lang yan. Ah, nandiyan pa isda. <laughs> Wrong itmol.
Ang ina, laki nga.
Ata kayong kanyang butaris.
Pite, piti kumila, ano?
<laughs> Janitor, guys. Nahuli na rin natin yung... Ay, tilapiyang malaki.
Ay, putang na talapia. Ay, apakalaki. Nadali mo nga, Kuya Toto.
Plapla. Ito na yung kumakain sa atin kanina pa. Plapla, guys.
Itaas mo lang, Kuya Toto, ah. Taas mo muna. At bibigyan kita ng maganda-gandang picture.
Guys, ito na yun. Nalaglag. Ay!
Tanga, huwag mo na pakawalan. Ipapakawalan mo kung natutungis. Tang na, jackpotan mo. Ay, minihipok.
Na, guys. Eh, jackpot natin hinihintay. Nakaplapla na rin tayo. Ito yung kumain doon sa nakaputol natin ano, no? Ah, pamain. Ayan. Kuha na siya. Ayan. Lapad, lapad. Primbek. Kahuli na naman si Brad Pitt. Rapapak.
Si Ruben Padilla talagang ngayon.
Kaya pa kita siya.
Isang uh, common carp.
Ba, ayun, pinakulam pa.
Mabisa talaga si Ruben Padilla.
May huli na pala yun, eh, kato.
Sabi ko sa'yo, ay wala kalaking biya.
Mga paborito, siyempre. <laughs> Kailangan huli natin, yung paborito natin. <laughs>
Medyo matumal lang yung kainan ng mga katoto. Eh, mga mga anglers ay uh, kailangan ng ano, ng folding bed. Ay, nag-guys yung ating huli, no? Papunta rin na tayo. Dalag, tilapia, oh. Tas na ang pangulam ni Pareng Vic. Yun na nga, no, mga katoto, at lunch break na, no? At uh, manananghalian muna tayo. Iwanan muna natin natin mga tropa pits dito na para mag-abang-abang pa ng karagdagang huli, no? At uh, that's it muna po tayo for today, no, mga katoto. Ang sitwasyon is medyo uh, matumal pa kasi uh, yung uh, paglalim ng tubig, no? Yung labo okay na. Yung uh, pagbabaw na lang, hintayin pa natin para yung harvest time na ng mahiwaga natin bato ay bumalik, no? So that's it muna po for today tayo mga katoto. At maraming salamat po sa patuloy nyo uh, pag-support at pagsubaybay sa ating uh, munting channel. Hanggang sa another fishing adventure pa po natin. Kita-kita po muli. Hanggang dito na lamang po muna. Salamat!